Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagua lang ko sa pangan nga Sontoy, trenta'y otso anyos, may ka-live-in, ug may duha ka anak nga mga babae sa una na akong ka-live-in. Nagtrabaho ko isip gwardya kaniadto. Og usa na ko ka barangay kagawad karon. Taga Surigao del Norte diay ko. Og punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa una na kong ka-live-in ug sa among mga anak. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa dihang kami pa sa una na kong ka-live-in. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay. Moadto gani ka sa abroad, Dainor?
Magunsa man ko dinhi sa ato, Sontoy. Mabuhi ba gud taan ang pagwardya-gwardya lang nimo? O kung mga dagko na unya ng atong mga anak, magkapaigo ba gud ng kita nimo sa pagka-security guard nato? Mga pasmo ta na oy, Sontoy.
Mulansar mo ko sa pagkakonsehal, day.
Hmm.
Mapun-an niya niya ning akong income kung mudaog ko.
Kun mo daog ka, unya kun dili. Kay kinsa ra gyud moputar nimo, toy. Nagtuo gyud ay kang modaog ka.
Ituboy man ko sa kapitan, day. Kay amigo man mi. Sure man gid kuno ko nga mudaog. Basta sud ko sa iyang line-up.
Saba ka di, Sontoy oy. Nagdamgo ka biyang nagmata. Basta, mudayon gyud kog abroad sa musugot kag sa dili. Og dili ka sa makapugong nako, kay dili ta kasado.
Dainor.
Nidayon gyud ay abroad si Nora bay Santoy.
Mao lagi, bay Kap. Wa gid siya mawili bisan dili na lang nako. Sa amo na lang duha ka mga anak nga gagmay pa. Nagkinahanglan pa unta sa iyang pagkatiman.
Ay sige lang. Kung mudaog niya ta, maatiman mo ra unya ang imong mga anak kung muundang ka na sa imong paggwardya. Kay makagawad naman unya kas barangay.
<laughs> Nindota ka, no? Bay Kap.
Ay, ikaw ba no? Think positive oy. Sama gud nako. Kinsa bay magtuo nga makapitan ko? Nga katagay ba ta kaniadto, di ba? <laughs>
<laughs> Bitaw, bitaw. Pero diha sabay ka niya nidaog sa atong tagay-tagay sa una, di ba? Kay didaghan man ang atong mga barkada. Daghan na tag mga amigo, di ba?
Ah, pero noong alaw lang to. Karon kay naa naman ta sa serbisyo, magsineryoso na sabta.
<laughs> Bitaw, bitaw.
Ay, basta mao na to. Ayaw gunaw na sinura nga ni abroad oy. Paningkamot na sa dug imo. Dayon taglansad ron, umaabot nga eleksyon ha, aron malingaw ka.
Bidayon gyud ay kaglansag buanga ka. Kauwaw ka man lang eh.
Asa may pagkauwaw ana day?
Kung di ka mo daog, pagkauwaw ka lang.
Aw, kung dili gud, unsaon ta man? Ala magyud ang eleksyon, may mudaog, doon na siya mapildi. Aw, basin pa day mudaog.
Basin, basin. Ingon ana gyud kay basin. Pulos na lang pamasin. Buhion lang ta nimo og pamasin. Mao nang mi-abroad na lang ko diri.
Day.
Tuod, nitawag ko. Kay dili ko kadirekta nga mopadha nimo og kwarta. Kang mama ko mopada, o si mama na ang muhatag para sa mga bata.
Uy, ngano man na day? Nga ni ama nako ang mga bata og magtiayon man ta.
Dayon boroy, oy. Di ta kasado toy. Mawa kay katugod nga mokupot sa kong kinitaan diri sa abroad.
Day Nora.
Recorded by Xthunder Gaming.
Midaog gyud ko sa pagkakagawad sa barangay sa tabang sa akong amigo nga kapitan. Apan ingon og sa wa gihapon malipay ang akong kaipon sa akong ginagmay nga kalampusan. Wa gihapon siya mobilib nako. Og wa gid siya mosalig nako sa iyang kinitaan sa abroad. Hangtod nga nabugnaw ko niya. Og misangpot gyud sa among panagbuwag. Og nakakita kog laing karelasyon nga usa ka daga. Siya si Rofa. Unya, nang labay ang mga adlaw, mipauli na ang una nako ka-live-in gikan sa abroad. Gikasuhan ko niya og psychological og economic abuse. Unya, usa man ning binuangan, Nor. Pero gipapriso man ko nimo.
Kay mao na'y angay nimo. Nagpahimuos ka sa kong hinaguan sa abroad.
Unsa may nagpahimos pa? Dire din nimo gipadala nako ang imong kinitaan sa abroad. Nga adto man sa imong mga ginikanan.
Ang ihatag din ni mama nimo nga para unta sa mga bata. Asam din nimo gidapat? Di bas imong babay?
Unsa? Ay, ayaw pa patakag istorya din daw, eh, Nor.
Mauwaw tang Rufa. May trabaho na siya. Ug may sweldo sab ko sa ako pagkakagawad sa barangay. Kung buot gani hunahunahon, kuwang pa man gani ng gihatag nimo sa imong mama para sa mga bata.
Oh.
Ya maginingon anak ka? Pagawas ako dinhi. Kay mo duty pa ko. Gikinahanglan pa ko sa mga bata.
Dili. Madugta ka diha sa prisuhan.
Nora.
Suntoy!
Rufa.
Suntoy!
May kagawad Suntoy.
Daghang salamat sa imong tabang nga mapiyansahan ko dinhi sa prisuhan, bay Kap. Daghang salamat.
Nakabalita ka ba ning bag-o lang sa inahan sa imong mga anak?
Oh, kay nga naman. Awa naman sad ko magpakisayod niya. Labi na kay pagawas na ako sa prisuhan. Wa na akong pauli sa amo.
May lain naman kunong uyab. O gipuyo niya sa inyong bahay, uban sa inyong mga anak.
Unsa? Ay da, bahala na siya eh. Dili man sad ko makagukod ana niya. Kay di man mi kasado. O malipayon naman sad ko ba nimo?
Pero okay lang nimo nga nipuyo kini sa bahay nga inyong napundar.
Ah, bahala siya eh. Basta di lang ta niya hilabtan. O dili sa hilabtan sa iyang kapuyo ang ako mga anak. Hello, ma.
Ay, naunsa man ni Suntoy. Nilarga naman kuno balik si Noras gawas. Ug gibilin ang duha ninyo ka mga anak nga babae sa kapuyo sa inyong bahay.
Unsa? Milarga og balik ang una nakong kapuyo nga inahan sa duha nako ka mga anak nga mga babae nga wa mananghid nako. Gusto ta nako kuhaon ang mga bata apan dili man siya mosugot kay dili kuno mi kasado. Og dili sab siya gusto nga papawaon ang iyang bagong karelasyon sa among bahay nga mao iyang gipabantay sa among mga anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Wa pa mahuman ang among kaso sa una nakong kaipon, diin gikiha ko niya og psychological og economic abuse. Og milarga na siya balik sa gawas sa nasod. Madismiss ba ang maong kaso?
Ikaduhang pangutana. Sa iyang gikaso nako nga psychological abuse, wa siya ebidensya nga medical certificate. Madutan ba gihapon ko niining kasuha? Ikatulong pangutana. Sa economic abuse nga iyang gikaso nako, mi-offer man ko sa korte nga musustento ko sa among mga anak. Apan dili man siya musugot. Pwede ba ni? Ikaupat nga pangutana. Milarga siya og balik sa gawas sa nasod ug ang among duha ka mga anak ka mga babae iyang gibilin sa iyang bag-ong karelasyon. Pwede ba nako makuha ang ako mga anak o papahuwaon nako ang iyang lalaki sa bahay nga among napundar? Ikalima o katapusan. Ang bahay nga among napundar sa among panagtipon, sa ako ang nakapangan ang tax declaration. Pwede ba ni namo nga ibaligya o bahino namong duha? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sontoy.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og today ako gihapon ang muhatag ninyo tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal. Ang mga medical nga pangutana inigbalik ni Doctor Obra, iya gyud nang tubagon. So ay na mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta atong mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga matag paminaw ninyo makakuha mo mga inspirasyon, no, nga mudasig panikasika sa ning ato ang life, because life is like a wheel, it goes up and down. Usahay natas taas, usahay natas tunga-tunga, neutral lang, usahay ubos, pero kagol, tuyok man eh. Saka naman pud balik, di man ni permanenteng naatas ubos all the time. So di ta magsigig magtok, mogtok, maguol, yaw-yaw, maoy, kanang sige lang kanang kasuko, ah, bati kay nang mga ingon ana ay mo kagul anang mga ingon ana, dili ta mag mag ah nega ba negativity. No, let's forget about that, no? Uh, from Ann Hopkins. Good morning, Attorney Elaine. I wish to thank you and your staff for the drama. Mingaw kayo diri sa California. Wow! Naabot og California ang tingog nako. Pirmi jud kong maminaw ninyong duha ni Doc. More power to your show. Hi, Ann Hopkins. Thank you kaayo for uh, always listening sa atuang programa. I will send you a heart. Yes, thank you kaayo for listening, no? Um, also kang Mister Jason Lopez Manayon. Ikon sa ni Karen Manayon, sir. Hello, ma'am. Attorney Elaine Bathan, always good kong paminaw sa dramang kini ang akong suliran. Since panong kay Doktora Abogada, yes, Lourdes Libres Rosaroso pa. Daghan kong nakuhang aral sa inyo. I'm a proud Bisaya from Digos City, Davao del Sur. Hi, Sir Jason Manayon. Thank you kaayo for always patronizing the program. Nga maski dili na si Tita Lourdes ang nag um, you know, host ani, no, katong nasakit siya, ako naman to, si iyang anak na si Doctor Randolph, and then nipuli si Doctor Obra, no, nga mo partner nako, naagyud gihapon ka, kauban ang mga thousands of listeners nato all over the Philippines and all over the country nga nagsubaybay sa atong programa. Kami, no, diri sa R M N, no, mapasalamaton kaayo ninyong tanan. Thank you. Punto legal man ta, ang atuang letter sender, si Suntoy, thirty-eight years old. Nani siya ka-live-in, wa man siya musultig asa siya. Ah, thirty-eight years old, no? Nay anak nga mga babae sa una niyang ka-live-in. Nagtrabaho as guard before. Unya, oh, usa na siya ka barangay kagawad sa Surigao del Norte di ay ni siya, no? Yang sitwasyon nila sa una sa iyang ka-live-in o siyang mga anak. Muna iyang mga pangutana, I think ang ilang mga sitwasyon manggod ni. Anam ni siya lain gud pod, no? Wa pa mahuman ang among kaso sa una sa akong kaipon diin gikiha ko niya og psychological ug economic abuse. Ug nilarga na siya balik sa gawas sa nasod. Madismiss ba ang among kaso? Kung wala na siya interest kay wa naman siya, then katungod man na nimo, no, isip an accused sa right to speedy trial. Pwede gyud ka mo invoke ana nga wa naman, wa naman siya nagpa pagkabana. So basta hindi na siya interesado sa kaso. So I think you can have that dismissed. Kay ang kasong kriminal manggod, kinahanglan mudagan gyud na kay ang akusado dili man na pwedeng mahimong akusado forever nga mag-ung-ong lang lang imong kaso. Dili baya na lalim nga naa kay giatubang na kaso niya kriminal pa gyud. So there has to be an end, and that is part of your right to a speedy trial. So kung gilangay-langay na, well, na na, na violated pud ang imuhang right kay maski akusado ka, namang gyapon kay katungod, ha? Ikaduhang pangutana, sa iyang gikaso nako nga psychological abuse, wa siya ebidensya nga medical certificate. Madutlan ba gihapon ko ining kasuha? Kani manggong mga psychological nga abuse ba? Di man gud na nimo kanang mental ba? Di man gud na siya mo manifest unya, di o dili man yung dili mo manifest, pero nagkinahanglan gyud siya og eksperto para makaingon nga na-affected ka psychologically, na trauma ka, no, and it needs expert kay studyuhan na nga base sa imong behavior, sa imong tubag, sa imong mga reactions, imong mannerism, which only an expert will be able to know or to identify. No, nga makaingon pud siya nga kaning imuhang lihok, kaning imong reaction, kaning imuhang nahitabo karon, um resulta ni sa iyahang abuse nimo. Kay it may be other causes, it may not be that, no, which is kung mauna, then it needs. No, kung way medical certificate and walay doctor or psychologist nga mo testify sa medical certificate, then I don't think mulambo ang psychological abuse.
Ikatulong han gunis Dok, oy imo man ni Doc, di bitaw oy. Sa kaso ni pwede gid na i-prove, no? Sa economic abuse sab niyang gikaso nako, ni offer man ko sa korte nga mosustento ko sa among mga anak, apan di man siya musugot, pwede ba ni? So walay abuse kining offer man ka ka. Ang kani magong economic abuse, no? Naklaro na ni sa mga desisyon sa korte. Economic abuse, meaning to say, ang pasabot man gud ana dili na ingon nga wala ni hatag og suporta. Ang kanang economic abuse is meaning to say gigamit, gitake advantage sa usa ka lalaki ang pagdili paghatag nimo og kwarta, suporta or sustento aron mahimo kang dependent, mahimo kang worthless, mahimo kang ana with that intention in mind. No, there has to be that element or aspect of abuse, no, on that end nga mo nay resulta gituyo gyud ba kay para manliit ka, maglisod ka, gituyo niya. Pero kung walay gyud capacity to give or kanang there is no intention to cause abuse nimo, then that may not be economic abuse also. Ha? So muna kinahanglan pod natong i-prove nga wa siya mohatag kay mo ni iyang intensyon. Munang wa siya ning hatag. Ikaupat niyang pangutana, lilarga siya og balik sa gawas sa nasod ug ang among duha ka anak nga babay iyang gibilin sa iyang bag-ong karelasyon. Pwede ba nako makuha ang akong mga anak or papahawaon ang iyang laki sa balay nga among napundar? Pwede kaayo kay ikaw man mo'y papa niya, kay wa man siya, the mother is not capable, then I think it would be better for you as father to have your children with you kaysa adto sa iyang kapuyo nga dili man na niya kadugo, no? So I think you can petition the court for custody. Ikalima ug katapusang pangutana, ang balay nga among napundar sa among panagtipon sa ako a nakapangan ang tax declaration. Pwede ba ni namang ibaligya og bahinon namong duha? Mahimo gyud, no? Nga ah, ninyong ah, ibaligya na lang, no? Pero imo yung live-in partner man, no? Um, pero imo man kang pangana, di mas maayo gani nga makighati pa kaniya kaysa sa imong ibaligya nga di nimo sa tagaagbahin, no? Pero ayaw pod kay nagpuyo man pod mo. So I think nga kanang better gyud pod nga maka maka half mo anang inyuhang gi gi pundar nga balay, ha. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong adlaw.